Kapag hindi mo inaasahan, isang tao ang titindig sa iyong tabi, nang hindi nag-aatubili, upang harapin ang isang kawalang katarungan na bumibigat sa iyo. Ang kilos na iyon ay hindi magiging pagkakataon lamang, ito ay magiging isang gawa ng tapang na magpapakita sa iyo kung gaano ka kahalaga. Sa gitna ng sitwasyong ito, ang taong iyon ay magsasalita para sa iyo, kikilos para sa iyo, kahit na iniisip mo na wala nang nakakakita o nagmamalasakit. Ang pagtatanggol na ito ay magiging isang tagpo ng pagbabago. Hindi lamang ito tungkol sa pagprotekta sa iyo, kundi tungkol sa pagpapaalala na hindi ka nag-iisa, na may katapatan at respeto kahit sa mga pinakamatinding sandali. May ideya ka ba kung sino ito? Yakapin ang posibilidad na ito. Ang hindi inaasahang suportang ito ay makakatulong sa iyo na malampasan ang tila imposibleng hamon ngayon. Huwag itong balewalain, may naniniwala sa iyo ng higit pa kaysa sa iyong inaakala. Handa ka na bang malaman kung sino ang taong ito? Kung ikaw ay dumaranas ng isang bagay na tila mas malaki kaysa sa iyo, nais kong huminto ka at magbigay pansin. Ang taong magtatanggol sa iyo ay maaaring isang tao na hindi mo kailanman inakala. Maaaring isang tahimik na tao, isang nagmamasid-masid mula sa malayo, ngunit sa tamang oras, gagawa ng kinakailangang hakbang upang manaig ang katotohanan. Huwag mong asahan na siya ay magbibigay pahiwatig. Walang babala. Magiging isang likas na kilos ito, halos instinktibo, dahil may mga taong kumikilos mula sa puso kapag nakakakita ng kawalang katarungan. Ang depensang ito ay hindi magiging walang laman na kilos. Magiging totoo ito, ginawa ng may layunin at may katatagan ng isang taong naniniwalang nararapat kang protektahan, pahalagahan, ipagtanggol. At kapag nangyari ito, maaaring maramdaman mong ikaw ay nailantad, maaaring hanggang maging marupok. Maaari mong isipin, bakit gagawin ito ng isang tao para sa akin? Ano ang ginawa ko upang ito'y aking karapat-dapat? Ang sagot ay nasa mga mata ng taong iyon, sa tono ng boses, sa tindig. Malinaw ang mensahe, hindi ka nag-iisa. O epekto nito ay malalim. Hindi lamang dahil sa katarungan mismo, kundi dahil ito ay magpapagalaw ng isang bagay sa loob mo, isang bagay na maaaring matagal nang natabunan, ang paniniwala na may mga tao pa ring talagang nagmamalasakit. Ngunit, nais kong magmuni-muni ka ng sandali. Tumigil at mag-isip, sino, sa ngayon, ang kayang tumindig para sa'yo? Maaari itong isang malapit na kaibigan, isang miyembro ng iyong pamilya, o kahit isang taong inaakala mong kakilala lamang. Maaari itong ang kasamahan mo sa trabaho na laging tila walang pakialam, o kahit isang tao na nakagalit mo na sa nakaraan, ngunit sa kaibuturan, alam kung sino ka talaga. Ngayon, nais kong iyong isipin ang sandaling iyon.
Nangyayari ang kawalang katarungan, ito ay malinaw, malupit, marahil ay pampubliko pa. Ramdam mo ang kawalan ng pag-asa, ng lakas, ng boses. At, bigla, isang boses ang lilitaw, matatag at hindi natitinag, binabasag ang katahimikan. Ang taong ito ay magpupumilit na ipagtanggol ka, tulad ng isang tagapagtanggol. Hindi siya humihingi ng pahintulot, hindi nag-aalinlangan, basta kumikilos. Ang kanyang mga salita ay magiging tulad ng isang kalasag, at, sa sandaling iyon, mararamdaman mo ang isang bagay na matagal mo nang hindi naramdaman, kaligtasan. Mapapansin mo na, kahit sa pinakamadilim na araw, may isang taong handang magdala ng liwanag. At alam mo kung ano ang pinakakawili-wili. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang ginagawa ng taong iyon para sa iyo, kundi kung paano nito babaguhin ang paraan ng iyong pagtingin sa lahat ng nasa paligid mo. Ang sitwasyong ito ay magpapakita kung sino talaga ang nasa tabi mo, sino ang karapat-dapat na nasa buhay mo. Minsan, sa pinakamahihirap na sandali natin nauunawaan ang tunay na halaga ng mga tao. Nais kong maghanda ka, dahil ang sitwasyong ito, kapag nangyari, ay magbabago sa iyo. Maaring hindi mo pinahintulutan ang iyong sarili na maniwala na ikaw ay karapat-dapat sa ganitong uri ng depensa, pero hindi nito binabago ang katotohanan na ikaw ay karapat-dapat. Ngayon, itatanong ko sa iyo ng direkta, handa ka bang tanggapin ang suportang ito? Sapagkat, kapag dumating ito, hindi lang ito tungkol sa paglampas sa kawalang katarungan. Ito'y tungkol sa pagkilala na ikaw ay mahalaga, na ikaw ay mahalaga at may mga tao na nakakakita nito. Ang taong ito na tatayo para sa iyo ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Nararamdaman mo ba yon? Sino ang handang ilagay ang lahat sa alanganin para sa iyo, nang hindi inaasahan ang kapalit? At higit sa lahat, handa ka bang tanggapin na, kahit sa mga araw na nararamdaman mong nag-iisa ka, may isang taong naniniwala sa iyong kahalagahan? Maaaring, sa pag-isip mo kung sino ang maaaring tumayo para sa iyo, makaramdam ka ng pagdududa. Maaaring maging mahirap isipin na may isang tao na magmamalasakit ng ganoon kalaki upang kumilos. Pagkatapos ng lahat, hindi palaging nakikita natin ng malinaw ang ating epekto sa buhay ng mga tao. Ngunit ang katotohanan ay palaging mayroong isang tao. Maaaring ito ay isang taong tinulungan mo nang hindi mo namamalayan, isang taong nakakita sa iyong karakter, lakas o kahinaan. At kapag dumating ang sandaling iyon, nais kong maunawaan mo ang isang mahalagang bagay, ang taong iyon ay hindi kumikilos dahil sa obligasyon o dahil sa kaginhawaan. Tatayo siya para sa iyo dahil naniniwala siya kung sino ka. Naniniwala siya na karapat-dapat ka sa katarungan. Naniniwala siya na karapat-dapat ka ng respeto. At higit pa riyan, ang pagtayo niya para sa iyo ay hindi magiging sapilitan o planado. Ito ay magmumula sa puso, mula sa malalim na lugar ng empatya, katapangan at maging pagmamahal. Maaari itong mangyari sa init ng isang argumento, sa isang silid na puno ng tao, o sa isang pag-uusap kung saan walang inaasahan na mayroong tatapang na magsabi ng kinakailangang sabihin. Ngunit mangyayari iyan.
Ang pinakamahalaga ay maging bukas ka sa pagtanggap dito. Madalas, kapag nakulong tayo sa isang mahirap na sitwasyon, lumilikha tayo ng balakid, isang uri ng pagtutol na humahadlang sa atin na makita kung ano ang kayang gawin ng mga tao para sa atin. Tayo ay nagkukulong, nag-iisa, nag-aakalang mas madali ang harapin ang lahat ng mag-isa. Ngunit ang sandaling iyon ay hindi tungkol sa iyo na pasan ang bigat mag-isa. Ito ay tungkol sa isang taong magbahagi ng bigat na iyon sa iyo, kahit sandali lang. Gusto kong pagnilayan mo ito. Hindi lamang tungkol sa kawalang katarungan na maaaring nakakaapekto sa iyo, kundi pati na rin sa paraan kung paano mo hinaharap ang mga tao sa iyong paligid. Pinapayagan mo ba ang mga tao na lumapit ng sapat upang suportahan ka? Nagbibigay ka ba ng espasyo para ipakita ng iba na handa silang ipaglaban ka? Hindi mo kailangang maging malakas sa lahat ng oras. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng mag-isa. Ang kilos ng depensa na ito ay magiging patunay na ang pahintulutang matulungan ay hindi kahinaan, ito ay isang palatandaan na ikaw ay nagtitiwala at pinahahalagahan mo ang mga koneksyon na mayroon ka. At may mas malalim pang bagay sa lahat ng ito. Kapag ang taong iyon ay tumindig para sa iyo, hindi lamang ito upang ipagtanggol ka mula sa kawalang katarungan. Magiging ito rin isang oportunidad upang makita mo ang lakas ng iyong mga relasyon, upang pahalagahan kung sino ang nasa iyong tabi. Isang paalala na ang tunay na pagkakaibigan, o kahit isang altruistikong kilos mula sa isang taong hindi mo inaasahan, ay maaaring magbago ng lahat. Baka iniisip mo ngayon ang isang partikular na tao. Isang tao na nagpakita na, sa maliliit na sandali, na siya ay nagmamalasakit sa iyo. O baka nagugulat ka na wala kang maisip kung sino ang maaaring magsagawa ng gayong hakbang. Ngunit magtiwala ka sa akin, sa tamang panahon, lilitaw ang taong ito. At magbabago nito ang paraan kung paano mo tignan hindi lamang siya, kundi pati ikaw mismo. Dahil ang katotohanan ay, minsan, kailangan nating may maniwala sa atin upang maniwala tayo sa ating sarili. At ang kilos ng depensa na ito, ang gawaing magiting na ito, ay magiging isang salamin ng halaga na mayroon ka, kahit na sa kaibuturan ay hindi mo pa nakikita iyon ng malinaw. At kapag natapos na ang lahat ng ito, kapag naresolba na ang sitwasyon, gusto kong maalala mo ang isang bagay, huwag hayaang mawala ang karanasang ito. Gamitin ito bilang panimulang punto upang patatagin ang mga ugnayang tunay na mahalaga. Upang kilalanin kung sino ang nasa iyong tabi, sino ang karapat-dapat sa iyong oras, iyong atensyon at iyong pasasalamat. Ngayon, nais kong isipin mo, sa isang sandali, kung paano ang magiging pakiramdam ng kaginhawaan nang malaman na hindi ka nag-iisa. Paano ang magiging pakiramdam na may naniniwala sa iyo, kahit na ikaw mismo ay nagdududa sa sarili? Na may isang tao na pinipiling ipagtanggol ka, hindi dahil kailangan, kundi dahil nais nila. Ang ganitong uri ng kilos ay may kapangyarihang baguhin ang lahat. Hindi lamang ang sitwasyon na iyong hinaharap, kundi pati na rin ang paraan ng iyong pagtingin sa buhay.
Marahil ay magsisimula kang makita ng mas malinaw kung gaano kahalaga ang magpaunlad ng mga tunay na relasyon. Marahil ay mas magiging mahalaga sa iyo ang mga taong tahimik na sumusuporta sa iyo, kahit hindi mo napapansin. At higit pa rito, marahil ay magsisimula kang mas maniwala sa iyong sarili. Sapagkat, kapag may isang taong tumindig para sa iyo, ito ay isang salamin ng iyong kahalagahan. Isang patunay na ikaw ay may halaga, na ikaw ay karapat-dapat sa respeto, sa katapatan, sa katarungan. Kaya, kapag dumating ang sandali na iyon at darating ito, nais kong maging handa ka. Hindi lamang upang tanggapin ang pagtatanggol na iyon, kundi upang kilalanin ang malalim na kahulugan sa likod nito. Upang hayaan ang karanasang ito na baguhin ka, patatagin ka, at ipaalala sa iyo na, kahit sa pinakamahirap na araw, hindi ka nag-iisa. Handa ka na ba sa pagbabago na ito? Kaya mo bang isipin ang magiging epekto nito sa iyong buhay? Kapag nangyari ang sandaling iyon, maaaring wala kang oras upang tumugon o upang agad na maunawaan ang nangyayari. Maaaring ang sitwasyon ay mabilis, halos nagulat ka, parang may nagwasak ng katahimikan sa isang kapaligirang puno ng tensyon. At nandoon ang kagandahan ng kilos na iyon, magiging ito ay kusang loob, tunay, at ginawa ng isang taong hindi tinimbang ang epekto bago kumilos. Ang taong ito ay magpapaalala sa iyo, sa isang praktikal at hindi mapasisinungalingang paraan, kung ano ang ibig sabihin ng may kasama. Hindi ito magiging isang pagtatanggol na puno ng malalaking talumpati o walang laman na mga pangako. Ito ay magiging isang kilos ng presensya, ng commitment, ng pagtindig. At, higit sa lahat, ito ay magiging higit pa sa inaasahan mo. Ikaw ba'y nagkaroon na ng pagkakataon na mag-isip kung gaano kabihirang makatagpo ng tao na may tapang na magpahayag ng paninindigan ng napakalinaw? Sa mundong ito kung saan maraming tao ang umiiwas, mas pinipili na lang tumingin sa kabila o ipagsawalang bahala ang mahihirap na sitwasyon, pipiliin ng taong ito ang pinakamahirap na daan, ang kumilos. At kikilos siya para sa'yo. Pero kailangan ko maging tapat sa'yo ngayon, ano ang gagawin mo sa pagkakataong ito? Hindi lang ito tungkol sa oras na ipagtanggol ka ng taong iyon, kundi kung ano ang mangyayari pagkatapos nito. Ang pagkilos na ito ay isang bagay na dapat mong dalhin palagi. Magiging isang pagkakataon ito para suriin muli kung ano talaga ang mahalaga. Isipin ang mga tao sa paligid mo. Ilan sa kanila ang talaga mong pinahahalagahan? Ilan sa kanila ang kinikilala mo, kahit sa maliliit na bagay? Dahil hindi lang ito magiging isang pagsubok para sa taong magtatanggol sa iyo. Magiging isang panawagan din ito para ikaw ay muling mag-isip sa paraan kung paano mo tinitingnan ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Ang karanasang ito ay magpapabago sa iyo. Magiging dahilan ito para pagdudahan mo ang ilang bagay na akala mo'y matibay na. Baka mapagtanto mo na naglalaan ka ng enerhiya sa mga tao na hindi kailanman gagawin ang pareho para sa iyo. Kasabay nito, matutuklasan mo ang mga hindi inaasahang lakas sa mga ugnayan na tila marupok o walang halaga. Ito ang totoo, hindi palaging galing sa inaasahan natin ang mga kilos ng suporta.
At hindi palaging ang mukhang kakampi ay talagang handang lumaban para sa iyo. Kaya pagdating ng sandaling iyon, imulat ang iyong mga mata. Magtuon ng pansin. Ang taong magtatanggol sa iyo ay magpapakita ng kanyang tunay na pagkatao, walang pagkukunwari, ipinapakita ang uri ng lakas at karakter na tanging tunay na tao lamang ang nagtataglay. At makakaramdam ka ng kakaibang bagay. Hindi lang ito magiging pasasalamat. Parang may isang pinto na bubukas, isang bagong paraan ng pagtingin sa mundo sa paligid mo. Ngunit huwag isipin na matatapos na lahat sa isang kilos na iyon. Ang taong ito ay magbibigay sa iyo ng tulak, magbubukas ng landas, pero ang susunod ay magiging responsibilidad mo. Ano ang gagawin mo sa sitwasyong ito? Gagamitin mo ba ito para lumago, upang palakasin ang tamang mga ugnayan at lumayo sa mga hindi nakakatulong sa iyo? O hahayaan mong lumipas lang, na parang isa lang itong pangyayari sa iyong buhay? Ang pagpili ay nasa iyo. Lagi itong magiging sa iyo. Ngayon, gusto kitang tanungin. Tingnan ang loob ng iyong sarili at maging tapat. Pinapayagan mo bang malaman ng mga tao sa paligid mo kung ano ang kinakaharap mo? Dahil kadalasan, isinasara natin ang ating mga sarili sa ating mga sakit, iniisip na mas madaling harapin ito ng mag-isa. Iniisip natin na, kapag walang nakakaalam, ligtas tayo mula sa mga paghusga, mga pagkadismaya, mga bagong sugat. Pero pinipigilan din tayo nitong makatanggap ng tulong, na hayaan ang isang tao na ipakita sa atin na hindi natin kailangang dalhin ang lahat ng mag-isa. Ang taong ito na magtatawid sa iyo ay hindi magiging bayani sa pelikula. Hindi siya magiging perpekto o walang pagkakamali. Siya ay magiging tunay tao na sa kabila ng lahat, piniling kumilos. At marahil iyon ang pinakamahalaga, ang mapagtanto na kahit ang mga hindi perpekto na tao ay maaaring gumawa ng mga dakilang bagay kapag pinapatnubayan ng puso. Gusto kong maging mapagbantay ka rito. Maging mapagbantay sa kilos, sa intensyon, sa mensahe na nasa likod ng depensang iyon. Dahil hindi lamang ito tungkol sa partikular na sandaling iyon ng kawalan ng katarungan. Ito ay tungkol sa kung ano ang kinakatawan mo para sa taong iyon. Ito ay tungkol sa kung papano, kahit sa mundo na puno ng kabiguan, mayroon pa ring mga taong pinipiling lumaban sa tama. At ngayon, higit kailanman, gusto kong handa ka. Hindi lang upang matanggap ang kilos na iyon, kundi upang maunawaan na may kasamang responsibilidad iyon. Responsibilidad na bigyang halaga, alagaan, suklian. Dahil ang mga kilos na tulad nito ay hindi nangyayari araw-araw. Ang mga ito ay bihira, mahahalaga, at dapat tratuhin ng naayon. Kaya't kapag nangyari ang lahat ng ito, kapag ang taong iyon ay nagsalita para sa iyo, lumaban para sa iyo, nais kong itanim mo ito sa iyong puso. Hindi lamang bilang isang alaala, kundi bilang isang aral.
Gamitin ito upang patibayin ang iyong kumpiyansa, upang maalala na, kahit sa pinakamasamang sitwasyon, ikaw ay karapat-dapat sa katapatan, suporta, at respeto. At huwag kalimutan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa kung sino ang hindi nagkamali o sino ang hindi kailanman nagpabigo sa iyo. Ito ay tungkol sa katapangan na kumilos, na maging naroroon, na humarap. At iyon, sa sarili nito, ay magiging isang regalo na mananaig sa iyo ng matagal. Ngayon, nais kong isipin mong muli. Sino ang tunay na nasa iyong tabi? Sino ang taong ito na may tapang na harapin ang anumang kinakailangan para sa iyo? At higit sa lahat, ano ang handa mong gawin upang parangalan ito? Kapag ang taong iyon ay lumaban para sa iyo, ito ay magiging isang sandali na mananatili sa iyong isip magpakailanman. Hindi lamang ito tungkol sa katarungan, kundi tungkol sa katapangan, katapatan, at ang halaga ng isang taong pumiling maging nasa iyong tabi kapag pinakamalakas mong kailangan. Ang kilos na iyon ay magpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa at na, kahit sa gitna ng mga kahirapan, may mga taong naniniwala sa iyo at sa iyong pinaninindigan. Ngayon, oras na upang magnilay, handa ka bang kilalanin at pahalagahan ang mga taong nasa iyong tabi? Sino sa tingin mo ang may kakayahan na kumilos ng ganito para sa iyo? Ibahagi sa mga komento ang iyong opinyon tungkol sa paksa. Naranasan mo na ba ang ganitong bagay o kilala mo ang sinumang nakagawa nito para sa iba? Gusto naming marinig ang iyong kwento. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang mga notifications upang hindi mo mapalampas ang mas maraming ganitong mga nilalaman. Sama-sama, maaari nating patibayin ang mga ugnayan, magbigay inspirasyon ng mga gawain ng katapangan, at pahalagahan ang mga taong gumagawa ng pagkakaiba sa ating mga buhay. Mag-usap tayo!